Pero attorney, matindi ho ngayon kasi at talagang kinakapitan ng swerte pa rin, no, si VP Sara. Kasi yung mga nag-aakusa sa kanya, attorney, may issue sila sa flood control, katiwalian.
<laughs> Medyo talaga, oo.
So yung tao na pwedeng dapat maniwala sa kanila na tama yung kanilang akusasyon kay VP Sara, medyo nagkakaroon ng pagdududa kasi 'di ba yung issue ng <clears throat> flood control project, mismo si Pangulong Marcos Jr. ay sinabi, mahiya naman kayo. Tapos ngayon, yung mag-iimbestiga, imbestiga ang sarili. <laughs>
<laughs> Well, actually, labanan kasi talaga ng naratibo yan, ano?
So di ba?
Ako, matagal akong behind the scene kasi sa politika on account of what I do. I've done consultancy work for a lot of politicians at ako'y na-train ni Senator Miriam no ako'y nasa law school pa. So nasa loob talaga ako. Hindi alam ng taong bayan na may mga makinarya ang mga politiko, ang mga grupo, mapa-oposisyon o mapa-administrasyon o mapa-frontrunner, gumagastos ng malakihan talaga para ika makapaglabas sila ng mga naratibo na ika nga ay magkiklik sa taong bayan.
Mhm.
They really spent hundreds of millions of pesos to do that. Pangalawa, and this is also very significant, nung nagkaroon tayo ng social media because of these technological advances, ang
Opo.
Mhm.
daming app ngayon ha, na pwede mong gamitin to measure public sentiment.
Opo.
Mm.
Halimbawa, nung nakaraang eleksyon, halos lahat ng mga politiko at mga political parties, ginagamit nila yung app na ang tawag ay Meltwater. Ito, nagamit ko to eh. Pagka ito'y ginamit mo, makikita mo kung saan kang lugar mahina, anong issue yung pinupukol sa'yo na effective, ano yung pwede mong gawing issue, tapos nakikita mo yung trend. So, unbeknownst to many people, may mga ganitong maneuvering sa likod.
Opo.
At yung tinatanong nyo nga, medyo swerte rin talaga si Sara Duterte kasi
Mhm.
Mhm.
sa totoo lang, kung itinuloy yan bago yung eleksyon, yung bilang niya nun hindi ganun kalaki, hindi kagaya ngayon.
Opo. Mm.
Halos kontrolado niya yung bilang ng Senado.
Mm.
Tapos yung pang mga issue na yan, at brought about by how narratives are shaped and peddled in both media and social media.
Opo.
Mhm.
So sa tingin niyo medyo sa ngayon liyamado sa naratibo itong kampo ni VP Sara.
Sa ngayon, maraming factors dyan kasi unang-una, ang phenomenon kasi dito sa mga Duterte, yung kanilang support base malalim.
Mm. Mm. Opo, yung masa, no?
Hindi siya nadala lang sa emosyon.
Mm.
Because I remember when Jejomar Binay was number one in the surveys, wala siya talagang matibay na support base. It's just that at that time, ang pakiramdam ng taong bayan, siya ang gusto nilang sumunod na Pangulo after PNoy.
Mm. Opo. Mm.
So medyo ambivalent yun, kaya nung tinira siya madali.
Opo.
Pansinin mo ang mga Duterte, whether you like it or not, galit ka man sa kanila or hindi, Kahit anong effort mo, yung support base ando doon talaga.
Mm.
They're also very rabid.
Opo.
So it's really a phenomenon na syempre utang niya sa kanyang ama kasi tatay niya is a very charismatic leader whether we like it or not.
Totoo. Opo.